So hindi ko po maintindihan bakit sa tingin nyo dapat eh nagkakowtow sa inyo ang Vice President. Hindi po. In fact, dahil wala po kayong mandato, Madam First Lady, sa abogado, address to another abogado, wala pong obligasyon na magkowtow sa inyo ang Vice President. Kayo po ang may obligasyon na respetuhin ang Vice President dahil napakalaking mandato pong binigay sa kanya ng taong bayan. Hindi ba ho bilang abogado tayo sumumpa na itataguyod ang saligang batas? E kasama po sa saligang batas na ang Vice Presidente ang pangalawang pinakamataas na opisyalis ng lipunan ng ating sambayanan. Eh bakit hindi natin makuha na respetuhin man lang siya? Yung mga pagsasnab-snab niyo po, nangyari na po yon bago pa magkaroon ng Maisug Rally sa Davao. Kaya nga po ang aking sinabi ngayon, eh, eleksyon pa lang, mainit na po ang dugo ninyo kay VP Sara. So wag na po tayong magkunwari. Tayo po'y magtapatan na dahil mukhang yan naman ang gusto nyong mangyari, magtapatan, ilabas ang inyong saloobin. Pero ma'am, hindi nyo naman kinakailangan aminin na bad shot na si VP Sara sa inyo eh. Dahil yung dalawang beses na inisnab nyo siya na parang siya ay kaluluwa lang na dumadaan, no? Na hindi nyo napansin, alam na ng taong bayan, hindi nyo gusto si VP Sara. Kaya lang, ang tanong, bakit? May mga nagsasabi, dahil nga alam nyo naman, iba-ibang ating mga itsura, pero sa tingin ko naman, mababaw na dahilan yon. Pero hindi rin natin madideny, no? Napakaganda kasi nitong VP Sara. Ako naman po, sa aking personal na tingin, dahil nakita ko naman po ang asta ninyo at asta ni Presidente, wala pong mali siya si Presidente. Sigurado ako dyan. Miski ako po'y hindi nagsasang-ayon sa mga polisiya ngayon ng Presidente, hindi ko po inaalis. Napakabait na tao at saka wala pong mali siya yan sa buto. Totoo po yan. Hindi ko po pagkakait kay Presidente yan. Pero kasi, miski wala siyang mali siya, touchy-touchy kasi siya nung eleksyon. Kaya tingin ko baka nagseselos ka rin, ma'am. Eh wala po talagang mali siya yon. At kay Inday Sara, wala rin pong mali siya yon. Ako po, mahal na mahal po ni Inday Sara ang kanyang esposo din na si Attorney Carpio. No? Talagang siya ay magiging emotionally lost kung hindi niya kasama ang kanyang esposo. And that's something that I think everyone knows na kakilala ang mag-asawang Carpio. No? So sa tingin ko po, baka naman feeling nagselos lang kayo. Kaya bad shot sa inyo si Inday Sara. Pero yun nga po sinasabi ko, sa panig ni PBBM, sa panig ni Inday Sara, wala pong mali siya talaga yon. At alam ko naman, kung tama naman ang sinasabi nyo, na hanggang ngayon, 34 years, eh nagde-date night pa kayo, eh di wala rin kayong dahilan para ma-insecure sa inyong relasyon kay PBBM. Di ba po? So sana po, eh bumalik na lang tayo doon sa pagiging abogado, pagiging civilized sa mga halal na mga opisyales, at least kapag harap-harapan, no? At miski na nakatalikod, eh wala namang dahilan para sabihin pang bad shot sa akin na parang kinakailangan sumamba sa inyo ang ating Vice President. Wala pong ganon. Ang importante lang, respetuhan, lalong-lalo na sa mga tao na binigyan ng sangkatutak at napakalaking mandato ng taong bayan. Yun lang naman po ang aking personal na opinion.